Ito ngayon ang sitwasyon dito sa España, Manila. Alas singko ng hapon pa lang, oh. Medyo matraffic na siya, guys. Yan. Yung mga magbibiyahe ngayon. Mag-L R T na lang kayo. By the way, libre ngayon ang L R T. Sakay ng L R T ngayon libre. Kasi sobrang traffic talaga. Mag-L R T na lang kayo mga idol. Yan. Baka traffic. Tapos nagkakalat ngayon na yung mga pulis. Maraming naka-duty ngayon mga pulis dito sa Espanya. Yung mga pulis ngayon wala na sa presinto. Nasa labas na talaga. Nagbabantay na talaga sila. No, napaka-traffic. Mag-L R T na lang kayo. Libre ang sakay ngayon ng L R T. Simula kanina hanggang mamaya, hanggang bukas, libre pa ang sakay ng L R T. Sobrang traffic. Kung makasakay kayo ng L R T, L R T na lang. Oh. Paka-traffic. Ano? Tingnan nyo. Traffic yun. Nandito tayo ngayon sa may overpass. España. June twenty-five, two thousand twenty-five. Yun. España, Manila. Yun yun. Mag-L R T na lang kayo. Yung mga magbibiyahe, mga papuntang Cubao. Kung saan kayo pupunta, Antipolo. L R T na lang sakyan nyo. Huwag na kayo mag-bus or mag-jeep or mag-angkas. Mag-L R T, libre ang sakay ngayon ng L R T. Simula ngayon hanggang bukas. Libre yan, libre.